Magandang umaga, mga kalods. So, birthday na ngayon ng pamangkin ko. So may kunting handaan at saka chibugan. So, tara, silipin natin. Okay? So, shout out pala dyan sa mga taga-Sayak. So, lalo na sa mga kamag-anak ko dyan. So, happy Sunday. Saan man kayo naroon, dyan na lang kayo, okay? Okay, dahil okay lang kami at okay din kayo dyan. Okay? God bless. So, tara, nandito sila sa hideout nila kung saan busy sila, mga ka-idol. So, ayan po, konting salo-salo lang. Ito po hindi piyesta at ano pa lang to, simpleng handaan lang, okay? Ayan.
Sana tayo maglagay ng mga kaserola.
Ayan. Laki ng tilapia. Kaso, wag muna kasi hinahanda para sa kanya.
Uy, punta ka pa doon, kita sa liko, may kaserola daw kayo na ano, malaki-laki. Lalagyan ng sauce na ano.
Yan, busy kami. Oy, gumalaw ka naman dyan. Oy! Uy, kaway-kaway ka muna dyan. Okay. Para makita ka sa mga taga-Sayak na una may ini, gwapa na ba ini, kuan na ako. O, ayan. Konting tokwa. Siya yung kusinera. Ayan. Maganda, di ba? Maganda. O, tagahiwa. Ang tagahiwa natin yan. Yan, Dong. Okay lang kami. Diyan lang kayo. Ito. Suso.
Dalawa. Dito.
Tiya, pwede na ini. Ayan. Tikman natin, mga ka-idol, kung pwede na. Sarap, pwede na. Ano to? Ano to?
Tokwa.
Tokwa. Tokwa daw. Okay. Siyempre, taga-pre-taste ako eh. Kung okay ba o sakto lang panlasa, okay?
Ay, mga
Yan na lang ang spaghetti.
Ayan na.
Itaob mo yan dito, Kong, para di magkadumi-dumi.
Ah.
Dito mo sa upuan mo.
Medyo mausok nga lang, kaya medyo mapaluha-luha kami.
Okay.
Yan, tiyahin ko. Okay.
Ikaw din. Lahat ito din. Doon sa tindahan.
Yan. Ingatan niya kasi baka maano.
Opong, buhat na to.
So, ito yung pang spaghetti. Shoutout muna sa papa mo. Shoutout muna sa papa niya. Happy birthday.
Hawakan mabuti, eh.
Dapat mag-ano ka ng sapin.
Dalhin dito yung Scotch Brite. Ang ano, steam wall.
Ayun, single sila.
Ayun, pinakamasipag namin na kusinero, tagahugas pa. Okay. Ayan. Siyempre ako, taga-practice. Okay.
Ang gagawin ko, mabagal talaga siya.
Ayan. Masarap to, mga ka-idol. Oh. Grabe. Perting lamia, oy. Kinilaw ba ni?
Doon lang, be. Mainit dito, mainit. Doon lang.
Nagluto na kayo, sir?
Ha? Sagitan yung kanin namin, dalawang takal lang ng kanin.
Okay, so tulong muna ako. So mamaya na tayo pag continue natin yung video. So dahil wala pa yung birthday, okay? Thank you at maraming salamat. Ingat kayo dyan. Thank you and God bless. Ayan, naluka na kami. Grabe usok. Happy birthday lang sa lahat ng may birthday. Happy birthday po. Happy Sunday. Shout out dyan sa mga taga-Sayak, mga kamag-anak ko dyan. So, yan. God bless po sa inyo lahat dyan. Ingat po tayo. Lalo na sa mga taga Surigao din, mga classmate ko, shout out po. Tigit sa lahat sa Glacier family, so shout out po.
Hawakan mo. Yan na.
Ito naman. Iwain ko pa to, silo. Ay, saan? Iwain ko pa to.
Ah. Bawal dito.
Ano, bigay ko. Ibigay ko, promise. Do. Di tayo sila.
So yun po mga ka-idol. So, grabe init. Thank you. Maraming salamat.
Nagbigay nito da. Ay, Aliyah.
Ah. Yan na.
Ay, di na kailangan.
Tapos ako. Ay, gago. Nakakain pa yan.
Ako na natin yung basurahan dyan.
Ano makain?
Uy, basurahan dyan natin.
Nahuli mo ako kay Tia, oh.
Malinis mo na?
Wala na kinain na.
Yan, luto na.
Saan ba galing yun?
Dapat malinis mo na.
Saan galing yun?
Luto na mga ka-idol.
Wala na kinain na namin, hati-hati na namin. Lagyan mo sa tubig ko. Ang galing sa'yo, hindi mo kinain. Binigay mo pa sa akin. Lagyan mo rin sa tubig ko.
May ito mga bitsin.
Isa mo, saan galing yun? Sino bigay sa'yo? Ayan.
Yan na, niluto na yung baboy.
Pati haya mo. Tihaya.
Ito? Oo. Ito ba to?
Oo. Yan, patayo lang, patayo.
Mausok mga ka-idol. Saan yung pamaypay? Paypay B.
Hindi ganun. Yung, yan, maiiwan.
Ah.
Eh, taob mo.
Ano kaya?
Yung ano, kukwa.
Ito?
Oo, pati yung bango.
Meron pa dito.
Oo, sige. Pati yung bango.
Happy birthday! Nak!
Ah, dog, usok.
Yan na.
Ayan mo yun.
Tama yan.
Hawakan mo, hawakan mo.
Grabe usok mga ka-idol.
Saluin mo to. Ayun, ganyan.
Ito, oh.
So, dahil wala pa yung birthday, okay? Thank you at maraming salamat. Ingat kayo dyan. Thank you and God bless. Tiya!